Waldas pa more. Yan ang komento ng isang netizen sa latest Instagram post ni Sarah Lahbati na agad naman sinagot ng aktres ng laugh emoji. Welcome to Mamsh TV. Matatandaan na nagkasagutan sa social media ang magulang nina Sarah at Richard matapos sabihin ni Annabel Rama sa panayam ni MJ Felipe na si Sarah ay nagwowaldas ng pera samantalang ang anak nito na si Richard ay puro trabaho umano ang inaatupag. Sinundan niya pa ito ng isang mahabang post sa IG. Ayon kay Annabel, fake news umano lahat ng kumakalat sa social media tungkol sa kanya. Itinuro din niya ang mga magulang ni Sarah na dahilan ng pagkakaroon ng gulo ng mag-asawa. Agad naman rumsback ang ama ni Sarah na si Abdel Lahbati at nagpost din ng parinig at ayon dito, "The convoy keeps going and don't mind dogs barking." Samantala nagpost din si Sarah ng kanyang video kung saan ibinida niya ang kanyang mom bod. Ayon sa kanyang caption, "Stretch marks and all," na agad naman pinusuan ng mga netizens at kapwa niya artista. Huwag kalimutang mag-follow para sa iba pang showbiz updates.